So what's up, Team Arlene TV Vlog? Sa aking mga new followers, maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So ito pong nakikita nyo po aking ikino-content today is isa po itong folding bike kung saan ako po ay nag-iisip ko pa paano ko po ito maipapasok or mapapagkasya sa isang box. Dahil sooner mapupunta na po ito sa aking pinakamamahal na anak sa Pilipinas. So talaga naman, 'di ba? With love po yan. So kahit po kayo na nandirito sa ibang bansa, hindi nyo rin maiwasan na kayo na mismo ang manghinayang dito sa mga para-paraan ko paano sila magtapon. Opo, at buti na naman po mabait po ang aking amo at hinayaan po ako ipasok ito sa aking room. Tara, i-montage natin. So, ayan nga mga Lodi Wops, naway maipadala ko ito na maayos. At ang aking napiling size ay ito po. So, ayan po ang aking napiling size. Isa, ito na po yung pinakamalaking size ng 24, 24 by 41. So, hoping na magkasya siya at mga anik-anik pa. Talaga naman napakadami ko na rin naipon. So, hindi ko na nga alam kung magkakasya po ito sa isang box. So, since sa private po ang aking amo, bawal talaga kuha ng asin sa labas. So, naway mapak ko na siya. So, medyo nagkaroon tayo ng special, alam mo na, hindi maiwasan na magkasakit tayo bilang isang OFW. So, kailangan laban pa rin. Ayan. So, napuno ko naman na rin siya. Ang aking storage. Ganyan siya kabundok. So, talaga naman. Plus yung pa. O, diba? Paano na natin yan? Pero kung makikita mo naman talaga namang sulit naman ang iyong pagod talaga.